Yes, welcome back to my channel. This is Ariel Ferraren Vlog. So for today's video guys, ipuntahan natin ang Pungko Pungko sa Fuente Osmeña. Alright guys, ito na nga guys, naglalakad na tayo guys kasi ito ang first time natin guys na maka-experience itong Pungko Pungko sa Puente. Alright, hanapin natin guys kung nasaan siya na-locate guys. So dito lamang sa likod ng Fuente Osmeña guys, circle. Alright guys, so ay ito nakita na natin guys, ito ang Pungko Pungko sa Puente. So tara na, let's go. Let's go, come. So ayun na. Yan, maraming motorcycle dito guys dahil dito na nga guys sila nag-lunch guys. So alright, okay. So yan ang kanilang mga yan specialty nila guys. Ang yan, puso, ilang hanging rice nila guys. At saka marami pa pong papipilian ninyo guys. Yan ang mapipilian niyo guys. Merong yan. Marami siya guys. Yan. Maraming gusto mo na. Yan. May lumpia. Yan, ikutin natin guys. Yan, okay. May ginabot. Yan. May liempo. At marami pa pong iba guys. May bula-bula. Yan guys, ang napili ko guys, isang liempo at isang ginabot guys. Yan, napakasarap guys. Yan, titikman natin yan. Yan, okay. So yan, ito ang experience natin ngayon guys. Gamit ang ating mga kamay guys. Yan. So guys, yan ang masarap. Alright. Yan, mamili ka lang dyan guys. Yan, kung ano ang gusto mong kainin.
A few moments later.
Time lapse muna tayo guys.
Ayan guys, super busog ako guys. Thank you. Alright, pagpatuloy natin guys. Yan, okay, may kasama tayo. Mountain Dew. Yan, napakasarap talaga guys. Busog na busog ako dito. Dalawang ah, puso lang nakain guys, pero super busog, napakasarap. Try nyo yun minsan guys. Punta kayo dito sa Fuente Osmeña guys. Yan, Pungko Pungko sa Puente. Yan guys, hindi lang tayo ang kumakain guys. Marami pa pong iba guys. Yan, tingnan nyo guys. Umiikot-ikot tayo guys. Yan. Yan ang location nila guys. Dito lang sa likod ng Puente Circle. Yan, napakasarap talaga guys. Alright, yan ang mga nadaanan natin guys. Biomolecular. Yan ang mga nadaanan natin. Yan. Alright. Yan ang mga lalakarin mo guys. Kukunti lang guys. Yan, nasa Mango lang naman ito guys. Malapit lang ito guys. Thank you for watching. Bye!